Iconic na kanta. Jaya, shoutout. ID number, shoutout. Alright, let's do another Apo Hiking song. Oh, ito kakaiba to. Ewan ko kung narinig nyo na tong kanta na to. Pumapatak ang ulan. Ayan, another Apo Hiking song. Sige, subukan natin.
Maganda na, malakas pa. Ikaw ma! Fortima, try mo na.
Alright. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Di maiwasang gumawa ng di inaasahang bagay. Laklak ng laklak ng beer sa magdamagan, may kahirapan na di maiwasan. Mabuti pa kaya matulog ka na lang at baka sumakit ang tiyan. Ang araw ko'y nabubusisi, ako ang nasisisi, bakit pa sila ganyan? Ang pera ko ay di magkasya, hindi makapagsine at ayaw namang dagdagan. Ubos na rin ang beer, kaya kape na lang. Lahat sinusubukan kahit walang pulutan. Ang buhay ng tamad, walang hinaharap, ni konting sarap man lang. Radyo, TV at mga lumang comics, wala nang ibang mapaglibangan. At kung meron kang tatawagan, 30 sentimos ika'y makakaltasan. Ah. Umiindak ang paa sa kumpas ng tugtuging bago. Hanggang kumpas ka na lang at di mo na alam ang tono. Sa pagto ng ulan, ano ang gagawin? Huwag nang isipin at walang babaguhin. Mabuti pa kaya matulog ka na lang, matulog na lang ng mahimbing. Pumapatak na naman ang ulan.
Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. So yan yung nangyayari ngayon, biglang kumalimlim at bigla na lang pumapatak ang ulan. Alright, okay, <laughs> alright, sabi ko na nga ba kanina ang init-init eh, 'di ba? Sikat na sikat yung araw kaninang tanghali, ngayong hapon. Ayan, nagsisimula ng kumalimlim at sigurado yan, for sure, maya-maya lang eh uulan na yan.